Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pagpasok ni Jesus sa Capernaum, lumapit ang isang kapitang Romano at nakiusap sa kanya. Ginoo, ang alipin ko'y naparalisis. Siya'y nararatay sa amin at lubhang nahihirapan. Paroroon ako at pagagalingin siya, sabi ni Jesus. Ngunit sumagot sa kanya ang kapitan, Ginoo, hindi po ako karapat-dapat na puntahan pa ninyo sa aking bahay. Sabihin po lamang ninyo at gagaling na ang aking alipin. Ako'y nasa ilalim ng mga nakatataas na pinuno at ako naman ay may nasasakupang mga kawal. Kung sabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo, at sa iba, halika, siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito, at ginagawa niya. Namangha si Jesus nang marinig ito at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya, Sinasabi ko sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel ng ganitong kalaking pananalig. Tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silangan at kanluran at dudulog sa hapag na kasalo nina Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes sa unang linggo ng panahon ng pagdating ng Panginoon o Adbyento, at tayo'y nasa ikatlong araw ng ating pong pagnonobena bilang paghahanda sa kapistahan ng Mahal na Birhen ng Immaculada Concepcion. So sa tatlong pangatlong araw na ito, atin pong pagnilayan ang mensahe na atin pong narinig mula sa Ebanghelyo ngayong Martes ng Adbyento. Sabi po dito, merong isang kapitan ng Romano. Kapitan ng Romano. So, ang tingin ng mga Romano, kasi sinakop nila yung bayan, no, ng Israel, yung eh, kung saan naroroon din si Jesus. So, ang mga namumuno noon ay ang mga Romano, yung mga emperor. Yan. So, isa sa mga leader noon, kasi bawat bayan may itinatalagang mga general o mga opisyal.
At kapag ikaw ay opisyal, kung yung kung ano yung para bang pag, pagsunod sa iyo, pagsunod din sa emperor. At kung ano ang sinasabi ng emperor, yun din ang gagawin at dapat sundin ng mga nasasakupan. Naintindihan po ba? Okay? Nakakasunod. Okay. Ang sabi po sa Ebanghelyo, mayroong Romano, Kapitang Romano, ang lumapit kay Jesus at anong kasunod? Nakiusap. Hudyo, Romano. Yung Romano, lumapit, nakiusap. Kasi ang po pwedeng gawin ng Romano, tawagin niya itong si Jesus, utusan niya si Jesus, i-mandate niya si Jesus. O kaya po pwedeng ipahuli niya, ipakuha niya ng sapilitan si Jesus. Pero tingnan natin ulit. Lumapit ang Romano, nakiusap kay Jesus, hindi para sa kanya, kundi para sa kanyang alipin na naparalyze. Na siguro narinig ng Romanong ito kung ano ang kakayahan ni Jesus, bagamat magkaiba sila ng paniniwala, iba yung sinasamba ng mga Romano, marami silang mga Diyos-Diyosan, pero inacknowledge niya itong si Jesus. Kaya nga pinuri, di ba no? Pinuri ni Jesus ang Romanong ito at ikinumpara pa na sinasabing wala siyang nakita o nakilala sa, sa Israel na kagaya nito na nagtataglay ng pananalig. Naintindihan ba? Okay. Kaya, no, maganda rin, katulad ng Mahal na Birhen. Si, ang Mahal na Birhen, napakaraming titulo. Kung ano-anong mga titles ang ibinigay ng tao sa kanya. At kung ano-ano nga rin damit, no? Kakatapos lang ng Medalya Milagrosa, ngayon ay Immaculada Concepcion at talagang pagarbuhan tayo, no? Kahit sa ibang ibang lugar, kahit pag lalo na pag nagproposisyon, di ba, no? Pagandahan ng imahin. Pero anong maganda kasi makita na anong nangyayari sa atin? Katulad nung, nung Romano, nakikita ba natin ang ating sarili sa Romano, sa kapitang ito?
Katulad ba natin o kabaliktaran tayo? Katulad ni Maria, nagiging katulad ba tayo ni Maria o kabaliktaran? Kaya nga dito, pabalik ko ulit, no? Itong Kapitang Romanong ito, hindi siya nagpakita ng yung tinatawag natin na entitlement. Di ba, no, yung pwede siya mag-demand eh, kasi ay, kapitan ako ng, no, isa akong Romano, kapitan ako, may posisyon ako, I demand. Dapat paglingkuran ako, dapat sundin ako, dapat... Sabihin niyo nga yung katabi ninyo, huwag kang self-entitled. Sige. Ano yung mga D M I, no? Baka mamaya nagiging self-entitled tayo. Ay, miyembro ako ng simbahan. Miyembro ako, isa akong, ano, ang tawag dito? S M, ano? S M, S S D M, no? Isa akong choir, isa akong lay minister. Kaya, Father, puntahan mo ako agad sa bahay. May sakit ako. Hmm? Di ba may mga ganun pag-uugali tayo, no? Ginagamit natin yung pagiging miyembro ng, uh, natin, no? Nazareno Group ako. Kaya kapag may request, lalo na ngayon, no? Magpapasko na, pag may bigayan sa simbahan, dapat ako muna. <laughs> Eh, wala, para, para sa Panginoon, hindi naman niya titingnan kung ano yung title natin. Tandaan niyo yan, ha? Hindi tayo pinakikinggan ng Diyos dahil pari ako o dahil naglilingkod ako sa simbahan. Hindi yun ang tinitingnan. Ang titingnan niya ay kung tayo ba ay nagtataglay ng pananalig, na ang pananalig na ito nagdadala sa atin sa pagpapakumbaba. Kaya nga pinagdidiinan ko, isang kapitang Romano nakikiusap, hindi para sa kanya, kundi para sa kanyang alipin. Ang mahal na Birhen, lumalapit din sa anak. Hindi para, oy anak, o kaya sasabihin sa Diyos, oh, ako ang Mother of God, ako ang, ano bang title niya? Ako ang Medalya Milagrosa, ako ang Our Lady of the Poor, ako ang Our Lady of Lourdes. Hindi. Dahil sa pananalig ng mahal na Birhen. Ganun. Kaya nga, di ba, no, paborito kong linya ng mahal na Birhen, yung gawin ninyo, sundin ninyo ang sasabihin ng aking anak. Kahit nga nung, di ba, sa isang tagpo na sinasabi ng mga tao, o nasa labas ang nanay mo.
Nagtampo ba si Maria nang sabihin, ang aking ina, ang mga nakikinig at nagsasabuhay ng salita ng Diyos? Ginamit ba ni Maria? Oy, ako yung nanay, papasukin niyo ako. Tabi, tabi. Kasi kapag umiiral sa atin yung pagiging, yung, yung entitle natin, yung entitlement natin, diyan tayo nag-aaway-away sa simbahan. Diyan tayo hindi nagkakasundo. Diyan tayo nag, nag-aangasan. Diyan tayo, wala. Kasi bida-bida, no? Ibibida natin ang ating mga sarili. Eh, siyempre, hindi pwede yung, yung isa magiging kontrabida. Hindi pwedeng supporting actress lang siya. Kailangan siya din ang bida. Kaya yun ang mangyayari sa atin, no? Pero sana po, no, sa ebanghelyo natin at sa pagninilay natin para sa ikatlong araw ng pagnonobena natin, patuloy nawa natin hingin, no, yung grasya ng Diyos na matuto tayong magpakumbaba, matuto tayong lumugar at kusang ibaba ang ating mga sarili. Amen.